Nakita niyo na ba yung video ito kung saan maraming mga tao nagsama-sama sa pagpoprosesyon habang nagdarasal at dala-dala nila yung imahe ni San Roque, imahe ng mahal na Birheng Maria, pati na rin ng iba pang mga santo. Sinasabi kasi na merong estudyante na nagngangalang Jen Palanya ang napanaginipan itong si San Roque at meron itong babala tungkol sa pagputok ng bulkan, lindol at tsunami. Ipinakita rin ni San Roque sa kanyang panaginip yung malaking alon na tatama sa Tolosa, Tacloban at Tanauan. Kaya naman in-encourage niya na magprosesyon yung mga tao at dapat merong representative mula doon sa tatlong lugar na yon, mula sa Tolosa, Tanauan at Tacloban. At marami rin talaga yung sumama sa kanilang pagpoprosesyon at pagdarasal. Yung iba aside sa pagpoprosesyon, nag-organize din sila ng pilgrimage kung saan binisita nila yung mga parokya, mga chapels na dedicated kay San Roque. At makikita nyo nga dito sa picture na ito, nakaluhod yung mga tao, sila'y nagdarasal at sila'y nakatapat or nakatingin doon sa dagat. Kung gusto nyo mabasa yung post ni Jen, bisitahin nyo na lang yung kanyang Blue App. Dahil shinare lang din yun sa akin ni Jans Gomez. Hindi ako nakakaintindi ng salita nila kaya chinat GPT ko. Bahala na kayo.